Ang Nanay Kong Papel. Si Lando ay walong taong gulang. Maliit, malusog, masipag at may positibong pananaw. Hilig niya ang pagguhit na minana pa niya sa kanyang ama. Halos araw-araw siyang kung gumuhit, lagi niyang dala-dala ang espesyal niyang kwadren, kwaderno. Saan man siya magtungo kapag may pagkakataon ay hinahagkan pa niya ito. Maagang nagpaalam si Lando sa kanyang ama nang umagang iyon dahil inatasan daw siya ng kanyang guro na gumuhit. Masayang masayang masaya siyang pumasok sa pahar, sa paarahan, sa paaralan. Okay lang. Nasa daan pa lang siya, iginuguhit na niya ang kanyang isip ang isang magandang konsepto. Ang konseptong ito ay matagal na niyang gusto gawin. Ngayong nabigyan siya ng pagkakataon, wala na siyang sasayangin pang sandali. Dumiretso si Lando sa entablado. Ang kanyang paaralan, pinagmasdan niya ito mabuti. Sinipat-sinip, si, sinipat-sipat at tinitingnan, tinitingnan ang lahat ng anggulo. Sa bawat pagsipat niya ang ay tila kumikiliti sa kanyang mga labi, kaya siya'y napapangiti. Isa to sa mga pangarap ko na gusto kong mangyari ay mangyari ito ay magiging isang obra maestra. Bulong niya sa kanyang sarili. Masayang inumpisahan ni Lando ang pagguhit. Bawat kulay ang pintura na kin- kan- kanyang ginamit ay lalong nagpapatingkad sa ganda ng kanyang obra. Pamilyar sa kanyang ang mga mata, ang larawan ng isang in, ang isang ina na kanyang ginuguhit. Napangiti naman siya at tila may tumakas na luha mula sa kanyang mga mata.
Dahil abala siya sa araw na iyon, hindi niya mal- namalayan na nahulog ang kanyang pinakaiingatan at special na kwaderno. Kwaderno. Nalaman na lamang siya ay niya na nawawala ito. Nag, nang siya ay matutulog na lagi niyang kasing inilalagay ito sa ilalim ng kanyang unan. Hindi siya makatulog at pilit ginugunita kung paano ito nawala sa kanyang bag. Naiyak na siya sa kaiisip hanggang siya ay nakatulog. Kinabukasan, nagulat si Lando sa boses ng kanyang ama. "Anak, tanghali na. Pasok ka na sa paaral, papasok ka pa sa paaralan." Malungkot na bumangon si Lando. Hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Pagkawala ng kanyang kwaderno, kwaderno hanggang sa pagpapasok sa paaralan ay dala-dala niya pa rin ang bigat na nararamdaman nang makarating siya sa silid-aralan. Napansin niyang may pinapagkakaguluhan ang kanyang mga kaklase. Hawak nila ang special, ang kanyang special na kwaderno. "Lando, ang ganda pala ng iyong nanay." May May pagkamamanghang sabi ni Berto. "Oo nga, Lando, napakaganda ng kanyang mahabang buhok. Maganda rin ang kanyang mata at mahabang pilik mata." Natutuwang sabi naman ni Laura. Mukhang kamukhang kamukha mo siya pero parehong matangos ang inyong ilong. Dagdag naman ni Beth. Siya rin iyong larawan na iginuhit sa tarangkahan, hindi ba? Dagdag ni Cardo. Cardo, Kuya Dwayne. <laughs> Hindi malaman ni Lando ang kanyang itin- ititutugon sa mga narinig sa kanyang mga kaklase. Nagpasalamat na lamang siya magagandang pauri tungkol sa kanyang ina. Naglakas loob si Berto na, na magtanong kay Lando, "Ipakilala mo na naman sa amin ang iyong nanay maliban sa aking sa mga nakita namin sa iyong kwaderno."
Next page. Oh my gosh, it's the last one. Kinuha ni Lando ang kanyang kwaderno at hinagkan niya ito ng mahigpit. Sinimulan ni Lando ang pagpapakilala sa kanyang nanay. Buong pagmamalaking sabi ni Lando sa kanyang mga kaklase, napakabuti ng kanyang ina, mapagmahal, mabait, masipag, responsable, responsable,
Responsable.
responsable at makapagsakripisyo. Lando, matagal ka naming kaklase, pero hindi mo pa pinapunta dito ang iyong nanay. Nais naming makilala, sabi ni Beth. Biglang tumigil pansamantala si Lando. Naghari ang katahimikan sa buong silid-aralan. Hanggang sinagot niya nang may kalungkutan ang tanong ng kaklase. Wala si nanay, hindi pa ko pa siya nakita. Nawala siya ng oras na isinilang ako, ang sabi ni tatay. Pinaka, pinakiusapan daw siya ng ni ina ko na ako ang pili, piliing mabuhay. Kaya narito ako ngayon, buhay. Napatda ang lahat sa narinig nila mula kay Lando. Ito rin ang dahilan kung bakit paborito ko siyang iguhit sa aking kwaderno. Naluluhang sabi ni Lando. Ang lahat ng mag-aaral ay napaluha at niyakap si Lando. So, bye! I hope you enjoyed the video. Don't forget to share. I'm not forcing you, but can you please do it?